Tuloy-tuloy na ang paghahanda para sa Sinulog Festival sa Cebu. Yun nga lang, hindi naiwasan ang ilang aberya. Para sa detalye, live na magbabalita si John Aroa mula sa Cebu. John, kumusta dyan?
Cheryl, handa na ang lokal na pamahalaan ng Cebu City sa gaganaping Sinulog sa Kabataan simula bukas hanggang sa linggo. Ayon naman sa lokal uh, pamunuan ng Sinulog Foundation na uh, mas pinatibay pa nila lalo ang uh, uh, pundasyon at uh, scaffolding na pinaglalagyan ng uh, L E D wall sa venue. Ito'y kasunod na nangyaring aksidente kung saan isang uh, Sinulog dance performer ang nagtamo ng uh, minor injury.
Namimilipit sa sakit ang binatilyong ito habang nasa gitna ng Cebu City Sports Center nitong Huwebes. Nabagsakan pala siya ng bumigay na L E D wall para sa Sinulog Festival. Agad naman siyang inalalaya ng mga responding medic. Sabi ng Cebu Provincial Government, nagpa-practice ng sayaw ang isang grupo nang bumigay ang mahabang L E D wall. Napansin daw ng seventeen years old na biktima na mababagsakan ang isa sa mga dancer, kaya itinulak niya ito palayo. Yun nga lang, siya ang nadaganan. Sabi naman ng pamahalaang lokal ng Cebu City na organizer ng event, bumigay ang kinakapitan ng L E D dahil sa lakas ng hangin. Nakausap na raw nila ang contractor nito na kinuha ng Sinulog Foundation.
It's already being addressed. Um, the injuries uh, are going to be taken care of by the contractor, and then as well as, uh, of course, they promised that um, they will have a better foundation.
Kung hindi raw makikipagtulungan sa kanila ang contractor,
That is their obligation and they're under contract. Otherwise, then, <laughs> well, we will seek our legal remedies.
tiniyak naman ng Cebu City L G U na hindi maaapektuhan ng aberyang ito ang kanilang paghahanda para sa Sinulog Festival na magsisimula sa susunod na linggo.
Cheryl, ligtas naman uh, na umano ang uh, binatilyo na nakalabas na sa ospital. Samantala, bukas ng umaga ay uh, gaganapin dito sa Cebu City Sports Complex ang Sinulog sa Kabataan sa Dakbayan o Sinulog sa Kabataan sa Cebu City, at sa linggo naman ang uh, gaganapin ang Sinulog sa Kabataan sa lalawigan. At sa January twenty-one, gaganapin ang Sinulog Grand Ritual Showdown sa Cebu South Road Properties. Pa, uh, payo naman ng mga otoridad sa mga sa publiko na mag-ingat at huwag magdala ng mga bladed weapons at saka yung backpacks para matiyak ang seguridad ng mga dadalo sa naturang pagdiriwang. Cheryl.
Maraming salamat, John Aroa.